Hello guys! Ang inyong Lola Chichay ng Japan. Hello! First time ko pong magba-vlog here in YouTube. Pa-like, share, and subscribe naman po. Para po marami po akong i-share sa inyo buhay ko dito sa Japan. Almost 41 years na po ako dito. So, mag-i-school ako dito, iba't ibang lugar ng Japan. At buhay ko dito, kung ano ang itinagal ko dito, kung anong naging buhay ko. Gusto ko pong i-share sa inyo. Hindi lang po yung buhay ko. Lahat ng mga naging experience ko, kung ano yung mga natutunan ko dito sa Japan for 41 years. Kung bakit ako napa-stay, kung bakit ako tumagal dito. At syempre po, gusto ko talagang i-share sa inyo kung anong buhay ko, kung paano ko naging matatag, kung paano ko naging ano rito sa take one, take two, cut, cut. <laughs> Okay, yan. Take two. <laughs> Pasensya na kayo. Talagang <laughs> hindi ko alam kung ano kasi sasabihin ko. First time kasi. Pero, kagaya na sinabi ko po kanina, I want to share my life here in Japan. Hindi lang buhay ko. Gusto ko ring i-share sa inyo kung ano ang meron, kung anong lugar ang Japan. I think na meron na rin kayo napapanood sa ibang vlogger. No? Siyempre, iba yung sa akin. Iba yung sa kanila. Gusto ko kasing anuhin ang sarili ko kung hanggang saan ang kaya ko. Kung maitatanong nyo kung ilang taon na ako, well, hindi ko ikakahiya ang edad ko. Kabe-birthday ko lang nung last 1 week. <laughs> 60 years old na po ang inyong lola. Well, hindi ko kakahiya yan because true naman yan. 60 years old na ang inyong Lola Chichay. Lahat tayo dadaan dyan. <laughs> Nauna lang ako naging 60 years old sa inyo. Well, gusto ko i-share kasi sa inyo lahat ang mga natutunan ko dito, buhay ko, mga iba't ibang lugar, basta lahat. Sana, please share, please like, share, and subscribe po ninyo ang aking channel. At marami kayong matututunan sa akin. No? Hindi lang, well, no chismis ha, bawal po yun. Bubu. Hindi po pwede yan ha. Hindi pwede po.
<laughs> Baka mawala ako dito sa YouTube. Well, please subscribe po. Okay po. At marami po kayong matututunan sa akin. Promise. At syempre, hindi lang para sa mga babae katulad ko. Lahat-lahat. Kung paano napalaki ang mga bata, ano ba ang dapat gawin, lalo na sa school. Kasi syempre, mga bata, di ba, nag-aano ang stage nila, mga ugali nila. Lahat yan naranasan ko. Kung matatanong nyo kung ilang taon na po ako dito sa pag-stay ko sa Japan, 41 years going to 42 na po ang pag-stay ko dito sa Japan. So, please po, paki-subscribe po. Please po. <laughs> Okay, mag-umpisa na po ako sa gagawin ko ngayon. So, ang una nating pag-aaralan para matutunan. Kasi, bumili ko ng mais, no? So, para mapadali yung pagluluto natin sa mais at tawag dito yung pagluluto natin sa mais is madaling-madali lang po. At tawag dito, no need na i-steam or ilalaga siya. Hindi na kailangan yon. So, ano natin, mag-umpisa tayo para may matutunan na tayo ngayon. Okay? Boy! Subscribe naman ang Lola! Please, please! Okay! Umpisahan na natin! Okay! Okay, lika na. Ilabas na natin yung ating mais. No? Kasi naalala ko na meron palang mais dito. So, try natin. Ayan, dalawa yung mais na inano ko. Binili ko nung isang araw. Ayan. Mag-start tayo para makita nyo kung ano ang ginagawa ko pag gagawa ng mais. Hindi gagawin. Ano ba yun? Syunga-syunga lang ang lola nyo. Ano ba yung pinagsasabi? Una, babalatan natin ng mais. Okay, balatan natin siya. Wait lang, parang hindi maganda yung ating stand. Tignan, anuhin natin, medyo ibaba natin. Ayan, para makita nyo kung ano yung ginagawa ko, kung paano pagbalat ko ng mais ba. Okay, teka lang, mga bibi ko, ang ay. Okay. Ayan, babalatan natin ng ano, ang mais. May isang araw ko pa ito binili. Nalimutan ko siya na meron pala tayong, meron akong mais dito. Eh, so marami akong gustong gawin sa kanya. Para pagdating ng anak ko, may pang merienda siya. Hindi naman niya lahat makikain to eh. Ay, tumunog ang aking ref. Ganyan ang ref dito pag hindi na isasara mabuti. Tumutunog. Ayan, sinara ko na. Okay na. Ay.
Anuhin natin. Para may merienda si Bunso at yung iba, kakain na rin ako, konting piraso lang. At yung iba, gagawin ko, so kasi maglaga ng manok. Ayan. Masarap diba pag nilalagyan ng yung nilagang manok, lagyan mo ng mais. Naku, lalong tatamis at saka lalong sasarap yung sabaw ng, ayan, yung sabaw ng nilagang manok. Ayan. At mamayang gabi kasi pagdating ng asawa ko, ayan, at least kahit papano, meron siyang ulam. Ayan. Ugasan muna natin yung mais. Ugasan natin. Ugasan muna natin yung mais. Ayan, ugasan muna natin. At yung mais ko is a yellow corn, sweet yellow corn, no? Kulay dilaw siya. Kasi ano eh, season ngayon kasi dito ng mais. Okay. So, ang gagawin ko, ang need lang natin, kailangan meron tayong asin. Okay? Ang i-ready natin is asin at wrap. Ito lang ang kailangan natin. Ito lang at ima-microwave natin ang ating mais. No need steam, ganon, laga. No need po yon. Hindi na natin kailangan. Kasi po, pag in-steam ninyo, okay, number one, pag in-steam natin, mag-aaksaya pa tayo sa gas, no? Kailangan pa natin maglabas ng kaldero. O, pag naglabas ka kaldero, siyempre, kailangan mo pang ugasan. No need na po yon. Maski sa paglalaga, diba? Ang paglalaga kasi, siyempre, kailangan mo ng kaldero, tubig, ano, may ano pa, diba? At time, diba? Matagal maglaga ng mais. So, gagawin natin para hindi sayang yung oras natin, lalo na pagka, halimbawa may anak tayong maliit, gusto na natin pakainin ng mais agad-agad, at least kahit papano, madali natin gawin. Hindi aksaya yung time natin. No? Ngayon, kasi pag maglalaga ka, meron pong isang point ang pag naglaga ka ng mais, no? Kasi ang mais din naman is meron din pong vitamina yan. Pag nilaga mo, may tubig. Siyempre, pag maglalaga ka, lalagay mo sa tubig, di ba? Nawawala na yung vitamina niya pag naglaga ka. Kaya, the best po nito, ewan ko yung sa iba kung ano po yung the best na ginagawa nila. Pero ako, ang gagawin ko sa kanya is ganito po ang gagawin ko sa kanya. Una, Kukuha ako ng asin at anuhin ko po mabuti itong hilaw na mais. Ayan. May purpose po yan. Kaya anuhin na po nyo maigi yung inyong mais ng asin. Ang purpose po nito, kaya bubudburan na mabuti ng asin, lalo pong tatamis yung inyong corn, ang inyong mais. Lalo po siyang tatamis, promise. Totoo po yan. Lalo po siyang tatamis. O, ayan, nilagyan ko na ng maraming asin. And then, ang gagawin dito, dahil nalagyan mo na siya ng asin, ang gagawin po natin is, ibabalot po natin sa wrap. No? Babalot natin isa-isa. Isa-isa po natin babalot. Babalutin ko siya, no? Isa-isa. Ayan. Babalutin. Ayan. Para ka nagbabalot ng candy. Ganun ang gagawin. Ayan, ganun lang. Oh, so meron pa tayong isa. Kasi dalawa yung i-ano natin sa microwave. Ngayon, ganito. Kukuha ako ng pinggan. Kasi, syempre, matubig-tubig din siya eh, di ba? Kaya para pagka ano, ilalagay mo siya sa pinggan, yung kasya siya. No? Lalagay natin sa pinggan. So, dito ko siya lalagay. Ay, mukhang ano, mukhang maigsi. Dito natin lagay yung medyo mahaba na kasya yung mais. Kahit na anong pinggan, okay lang basta yung may mapapagpatungan siya. Ayan, masyado lang ako maarte. <laughs> Ayan, ganyan. Ganito siya. Ayan, no. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi habang nilalagay nyo sa microwave, yung asin niya is magme-melt po yun eh. Pag ganito lang, baka ho, marumihan dito sa inyong microwave para hindi na ho kayo maglinis. At least meron kayong patungan, hindi na mag-ano yung asin dito sa loob, no? Para hindi na maglinis. Okay. So, ayan na siya. And then, ganito po. I-ano na natin na yung time niya. Ayan, sa 800 watts. Ayan po, 800 watts. Ngayon, kung ilang minuto ginagawa ko, una, lahat po ginagawa ko is full po, nasa 6 minutes. Ayan po, 6 minutes. Ayan, 6 minutes. And then, start na. O, ayan. Ayan na siya. Mag-iintay na lang tayo na para maluto siya. Nasa sa inyo po yon kung ilang minute ang gusto ninyo, kung ilang minute po ang gusto ninyo, para nasa sa inyo kung gusto niya na medyo matigas-tigas. So, ayan, babaan niyo yung time ng paglagay sa microwave. O gusto niyo pa na mas malambot, kung hindi kaya yung 6 minutes, Kung hindi kaya ng 6 minutes, dagdagan nyo pa. Ulitin nyo pa ulit. Anuhan nyo pa uli ng inyong time. Nasa inyo po yon. Pero, sa totoo lang po, napakasarap pag ganyan po ang ginawa ninyo. Ayan o, umiikot na siya. Ganyan. Para masarap ang inyong mais. Okay? At hindi masasayang yung time nyo. Ang napakadali. No? Ganyan po ang gawin ninyo. So, intayin natin ang kanyang pagluto. And then, mamaya pagluto na siya. Okay. Okay, syempre, kakain tayo. Okay. See you later. Ay, hindi pa pala patay. <laughs> Okay, see you! <laughs> Ay, eto na. At tumunog na ang ating microwave. So, ilabas natin siya. Kuha muna tayo ng ating pot holder, no? Kasi mainit eh. Mainit kasi yung pinggan. Kaya, magpa-pot holder tayo, no? O, ayan. Ilabas natin siya. Ayan po. Hindi ko tuloy makuha. Ang hirap ng kumukuha ng video mag-isa. At ang gamit lang na kamay is isa lang. <laughs> Ayan. Okay. So, ang gagawin natin, titignan ko muna kung lumambot na, kung okay na sa akin yung lambot niya. Okay? Eh, ang init. <laughs> Ang init! <laughs> Ayan. Isa sa mga Japanese. Pag nainitan sa hinawakan, ang unang ginagawa po nila, yung daliri kasi siyempre mainit, di ba? Dahil napaso sila. Alam nyo, ginagawa ng mga Japanese is inaano yung tenga nila, hinihipo nila. Di ba? Ayan, napaso ako. Ganun agad sila. Hinahawakan nila kagad yun sa tenga nila. Kasi alam nyo kung bakit. I-try ninyo to. Hindi po ito ano, hindi po to kasinungalingan o ano. Ganyan po kasi ang mga Japanese. Once napaso sila, ang unang hinihipo nila is yung tenga. Kasi po, ang tenga is malamig. Okay, take note. Ang tenga po natin is malamig. Okay? Kaya pag napaso, ganyan ang gawain ng mga Japanese. Lahat po ng Japanese, ganyan po ang ginagawa. Pag may hinipo sila na nainitan ng daliri nila, ang una nilang hinihipo is yung tenga. Para lumamig agad yung kamay nila, maalis yung pagkainit ng daliri nila. Ganun po sila. Kahit tanong nyo kung may kakilala kay mga Japanese or ano, talagang ganun po yung <laughs> ginagawa nila. Kaya ako, nasanay din akong ganun. Pag may nahipo akong mainit, talagang tenga kagad din ang hinahawakan ko. <laughs> Try nyo. No, walang mawawala. Okay, so eto. Anuhin natin yung mais. Tignan natin kung sa nilagay kong time na 6 minutes, kung okay sa akin ang lambot or hindi. Ayan.
Tama lang ang 6 minutes, mga kachichay. Tamang-tama lang siya. Very good. Ang sarap. Lalo ang tamis niya. Tumamis talaga siya. Kaya kayo, ganun din ang gawin nyo, mga bebe ko, no? Sarap. Alam nyo, kung di lang mainit, gusto ko nang kagatin. Kasi sobrang sarap eh, oh. Kaya lang, <laughs> ang init. <laughs> Hindi ko makain. <laughs> Mamaya na nga. Ang sarap kasi pati yung amoy niya, ang bango. Mabango na siya, matamis pa. Nako, baka maparami kain ko nito at hindi ko matiran si Bunso. Pero control tayo. No, wag nating solohin. <laughs> Wag sosolohin. Baka hindi ko maanuhan ng anak ko, kaya magko-control ako. Okay, yan po ang isang, I hope na natuto kayo sa ano ko, sa ginawa ko ngayon sa aking pagbablog. At maraming salamat po sa mag-subscribe ng aking channel. I hope na may natutunan tayo ngayon, no? Marami pa kayong matututunan sa akin, kaya please subscribe po para po meron kayong matututunan. At tawag dito, I try my best na mapasaya kayo sa aking mga gagawing pagpo-post dito sa YouTube. At I hope na lahat po tayo is maging healthy. Lahat-lahat po is gagawan ko ng tawag dito, pagsisipag sa aking pagbablog. Okay po, at gagawa po ako ng mga content na lahat po is meron kayong matututunan. Okay po, maraming maraming salamat po sa panunood. Huwag po sana kayong magsasawa. At subscribe nyo naman po ang inyong Lola Chichay ng Japan. Okay, bye-bye! At sa next vlog ulit. Nood po kayo. Okay, thank you, thank you. God bless and ingat po kayong lahat sa buong mundo. I love you all and bye-bye. See ya!